Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga parikoy. Mga parikoy, tara, samahan niyo ako, magluto tayo. Mayroon ako ditong manok na napakalaki mga parikoy. Mga 5 kilos siguro to. Alam ko ito ang bagay na luto mga parikoy. Napakasarap na luto to mga parikoy. Kaya mga parikoy, samahan niyo ako. Ipagluto ko kayo. Alam ko hindi niyo pa to natikman. Ipagluto ko kayo ng adobo sa gata mga parikoy na pinasarap ko. May tamis at anghang to mga parikoy. Kaya ano pang inantay nyo mga parikoy? Tara, luto tayo. Lamiaoy! Let's go! Mga parikoy, luto tayo. Tara! Yan ang katayin natin itong ngayon mga parikoy. 5 kilos yan. Yun, lumipad na. Sahog natin mga parikoy. Sa katayin nating manok. Ayan. Ayan, gata oh. Kompletos ricados na mga parikoy. Yan na ang gagawin namin. Adobo, adobo sa gata. Yung pinatuyo mga parikoy. Ayan. Ayan mga parikoy oh. Di.
Dako kayo mga parikoy oh.
Oo, dako kayo. Naging karne no. Taba pa. Itlog. Daming karne pa yun no. Ito na yan kalahatan mga parikoy. Ayan oh. Ayan. Wala pang mantika.
Ang tawag niyan, Bitamax?
Okay mga parikoy, paapoy na tayo. Salang na natin yung pinakamalakas nating ano, kawali. Yung taba ng ano mga parikoy, manok, tanggalan natin ng mantika. Diyan tayo kukuha ng pangprito sa mga sahog natin. Sarap yan sa ano talaga. Sa alam na. Taba no? Luya mga parikoy.
Siyempre, kakawak natin ng
Oh, ano? Okay mga parikoy, yung karne natin. Toyo mga parikoy. Suka. Laurel mga parikoy. Pang pabango, minta. Durog. Pang palasa.
Okay, halo-haloin na natin mga parikoy. Okay, takpan natin parikoy hanggang lumabas yung katas ng manok. Okay parikoy, check natin. Ayan oh, lumabas na yung katas mga parikoy oh. Ayan. Ayan ang magpapalambot sa karne natin mga parikoy. Takpan ulit mga parikoy. Yung matagal-tagal pa. Sabi niya mo. Ayun oh. Okay, lagay na natin yung mga pinali natin dyan na mga lolo na natin yung gata mga parikoy. Okay mga parikoy, lagay na natin yung gata.
Oh, kakabili nga ako 15 dyan. Ang pag nabili ako tulingan.
Okay mga parikoy, lutuin muna natin yung gata. Takpan natin. Natin mga parikoy. Ayun oh. Lagayan ito ba?
Malambot.
Okay mga parikoy, lagay na natin yung mga pangpagana. Namin yung ano. Okay na mga parikoy. I-serve na natin to. Okay na mga parikoy. Serve na natin. Ah. Naluto agad yung gata eh, no? Kaya hinaon ko nga eh. Ayun oh. Oh, yun oh.